Wala pa na mo na-upload ya?
Katong isa wala pa.
Wala pa.
Pamulo pa. Ang panahon. Kanina pa ako rito, napakainit ng panahon. Sa syudad, anong oras na ba? 11:57 PM.
Dakong sala.
Pila na ito eh? Unsa ni?
Bula-bula nga chicken.
Unsa na oras ron?
Imbis magbayad ko una og kuryente, nalahos ko diri sa sentro. Nalimot ko nga ang mall diay naa sa Manabay niya. May pagkamatngon nako, hapit ako sa sentro. <laughs> Nalahos na lang ko diri sa syudad kung ako'y gipalit nga mga palitonon. Ara palit ako gipalit. Palit na lang ko palit sa kay kumpra na lang ko kadyot og
Gabayad kay minimum permente.
saan? Biraan na na gision.
Grabe buhok ka. Sa eskwelahan ko sa elementary dapit. Ha? Eskwelahan ko dapit. Dito, dito. Elementary. Nga.
Sa inyong mga gikinahanglang mga grocery items ug uban pang mga panginahanglan sa panimalay. Bryant Milling and Marketing.